Punta ako sa Meco Taipei. Dito ako simula sa Dingpu Station, last station ng New Taipei. Una dito sa Dingpu Station. Up, tap yung Yoyo card. May laman pa naman yung Yoyo card ko. Ayan yung brown line, susundan lang natin siya. forty minutes from Dingpu to Zhongshan Fuxing. So susundan natin yung Wenhua line, brown line. Ralph Lauren. So, asa na? Baka mawala ako. First time ko pa naman dito. Ayan. Brown line. Taipei Zoo. Ayan, Zhongshan Fuxing. Brown line.
这个难度应该是第一吧。不知道，我也没有，不知道啊。他是跳针很搞笑。哎呦，不要！我在抽，我还抽到七，然后继续发。对，我就知道。对，我知道。
So, ayun nga, nawawala ako. <laughs> Try ulit akong sakay pa-, pabalik sa, ah, pabalik dun sa ka, kang, punta ako sa Kangchen. At ito na, nawawala ako, balik ako sa sakayan ng Taipei Nangang Exhibition, Exhibition Center. Tapos, bababa lang ako sa Kangchen, kung saan nandun yung Meco Taipei. Ay, nako, mali, mali. First time, okay lang, maaga pa naman. So, dito, hanapin na naman natin yung <laughs> sasakyan. My God. It's okay, it's okay. Talagang nawawala. Ito na. Papuntang Nangang Station. Oh! So, dito na tayo sa Kangchen. Oh, remaining value for eighty. Okay. Exit two. Tingnan natin kung di naman ako mawawala. Exit two. Meco Taipei. Kasi nakita ko sa, nakita ko sa YouTube and susundan ko lang talaga. <laughs> Ha? Sana di mawala. Exit two daw eh.
Ah, exit two. Ayan, yan nga. Tama yung dinaanan ko. Nakita ko tong waiting shed. And then maglalakad ako. Waiting shed. Ayan, tama yung nakita ko sa YouTube. Yung way, diretso lang. So, ayan yung waiting shed. Tapos, pedestrian lane ang sunod. Oh, oh. Medyo malayo pa ata. Susundan lang yung diretso lang. Sundan lang yung okay.